Isang tahimik na umaga sa bayan ng Liloan, Cebu ang biglang nabalot ng kaba matapos ipahayag ang pansamantalang pagsasara ng Parish Church of San Fernando Rey, isang simbahan na hindi lang lugar ng pananampalataya, kundi simbolo ng pagkakaisa ng komunidad. Ayon sa mga autoridad, ang desisyon ay kaugnay ng isang insidente ng krimen na naganap kamakailan sa loob ng nasasakupan ng simbahan. Bagamat hindi pa isinasa publiko ang buong detalye, kinumpirma ng lokal na pamahalaan na ito ay hakbang upang mapanatili ang seguridad at maimbestigahan ng maayos ang pangyayari. Para sa mga residente, ang simbahan ay hindi lang gusali. Ito ang sentro ng mga kasal, binyag at mga misa na nagbibigay saysay sa araw-araw na buhay ng mga taga-Liloan. Kaya't ang pansamantalang pagsasara nito ay nag-iiwan ng lungkot at pag-aalala sa maraming mananampalataya. May ilan namang nagbabahagi sa social media ng kanilang panawagan para sa katarungan at para sa mabilis na pagbabalik ng normal na serbisyo ng parokya. Samantala, tiniyak naman ng mga pulis na ginagawa nila ang lahat upang maresolba ang kaso at maibalik ang tiwala ng publiko. Sa gitna ng lahat, nananatiling buhay ang diwa ng komunidad, mga tao na sama-samang nagdarasal, kahit pansamantalang wala sa loob ng kanilang minamahal na simbahan. At sa bawat pag-usal ng dasal, umaasa ang mga taga-Liloan na sa lalong madaling panahon, muling bubuksan ang pintuan ng San Fernando Rey Church bilang sagisag ng pagbangon, pananampalataya at pagkakaisa.